Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Minda ay isang dalagang probinsyana. Lumaki siya sa isang payak na baryo. Bata pa lang siya, pangarap na niyang makarating sa Maynila, ang siyudad ng pangarap. Hindi niya nanaisin ang mamuhay ng payak habang buhay. Gusto niyang yumaman, makatagpo ng lalaking mayaman at mamuhay ng marangya. Isang araw dumating sa kanilang baryo ang isang matabang lalaking nakaputing polo. May kasama itong isang babaeng matangkad at maputi. May hawak na notebook at ballpen. Pinulong nila ang mga kababaihan sa plaza. Naghahanap kami ng mga dalagang maaaring maging kasambahay sa Maynila, anunsyo ng lalaki. Magandang oportunidad ito. Libre ang biyahe, may pagkain at may sweldo kayong matatanggap. Nagkatinginan ang mga dalaga sa baryo. May ilan ang nag-atubili. May ilan naman ang sabik sa alok. Isa na rito si Minda. Sasama ako, masiglang sabi niya. Sigurado ka? Tanong ng kanyang ina. Hindi mo kilala ang mga yan. Eto na yung pagkakataon ko, Nay. Pangarap kong makarating sa Maynila. Huwag mo na akong pigilan. Wala nang magawa ang kanyang ina, kundi ang manalangin sa kanyang kaligtasan. Sampung dalaga ang sumama kay Minda. Sumakay sila sa isang lumang van. At sa bawat kilometro palayo sa kanilang baryo, lalo silang napapalayo sa ligtas na mundo. Matapos ang halos sampung oras na biyahe, narating nila ang isang lumang mansyon sa gilid ng kagubatan. Hindi ito ang Maynila na kanilang inasahan. Malamig ang hangin, may kalawang na ang gate at lumang-luma ang bahay. Teka, tanong ni Perla, isa sa mga kasama ni Minda. Akala ko sa Maynila tayo pupunta. Ngumiti ang babaeng recruiter. Dito muna tayo titira pansamantala. Walang nagawa ang mga dalaga kundi sumunod. Sa loob, sinalubong sila ng mga taong nakaitim. May mga anino sa mukha dahil sa mahihinang kandila sa paligid. Walang kahit anong kasangkapang pangkusina o palatandaan ng normal na pamumuhay sa bahay.
Tanging isang altar lamang ang nasa gitna ng bulwagan. Puno ng kakaibang mga simbolo. At may isang itim na estatwa na may pulang mata. Maya-maya'y nagsilapit ang mga taong nakaitim. Isa-isang inilabas ang mahabang kutsilyo. Napaatras si Minda. Ano to? Ang mga bagong alay, bulong ng isang matandang lalaking nakatakip ang mukha. Isang matinis na sigaw ang pumailanglang sa hangin nang isa sa mga dalaga ang inundayan ng saksak sa dibdib. Nagkagulo ang lahat. Ang iba ay napaiyak. Ang ilan ay natulala sa takot. Si Minda sa kabila ng kanyang pangarap ay biglang naliwanagan. Hindi ito Maynila, hindi ito buhay na marangya, ito ay kamatayan. Hinila niya si Perla. Takbo, sigaw niya. Napansin ito ng mga kasapi ng kulto. Huwag silang patatakasin. Mabilis nilang tinakbo ang likuran kung saan may lumang pintuan. Binuksan ito ni Minda at laking gulat niya. Isang malalim na bangin ang nasa harapan nila. Kaliwa, sigaw ni Perla. Doon nila napansin ang isang makitid na daan. Tinakbo nila yon, kahit madilim, kahit tinik-tinik ang mga halaman sa paligid. Sa kanilang likuran, naririnig nila ang mga humahabol na kasapi ng kulto. Kapag nahuli nila tayo, papatayin nila tayo, humihikbing wika ni Perla. Minda, anong gagawin natin? Sa isang iglap, dumapa si Minda sa lupa. Sinipa si Perla sa isang mahabang pilapil at itinago ang sarili sa madilim na bahagi ng kagubatan. Hindi nagtagal, narinig niya ang mga yapak ng mga humahabol. Nasaan sila? Siguraduhin niyong walang makakatakas. Dinig ni Minda ang sigaw ni Perla habang pilit siyang kinakaladkad pabalik sa bahay. Pero hindi siya gumalaw. Hindi siya nagpahuli.
Gabi na nang makahanap siya ng daan palabas sa kagubatan. Duguan ang kanyang paa. Puno ng galos ang kanyang katawan. Ngunit nakaligtas siya. Ang kanyang pangarap na marangyang buhay sa Maynila ay napalitan ng isang masakit na katotohanan. Hindi lahat ng pangarap ay dapat abutin, lalo na kung ang kapalit ay sariling buhay. Nakaligtas si Minda mula sa kulto. Ngunit hindi siya matahimik. Araw-araw siyang nananaginip ng mga sigaw ng mga kasamang dalaga, lalo na si Perla na kanyang iniwan. Hindi niya mapatawad ang sarili. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, kasabay ng takot ang unti-unting pag-usbong ng isang bagay sa kanyang puso. Ito ay galit. At mula sa galit, ipinanganak ang kanyang plano ng paghihiganti. Hindi bumalik si Minda sa kanyang baryo. Sa halip, nanatili siya sa bayan. Nagtrabaho siya sa isang maliit na tindahan at nagtipid ng pera. Hindi sapat ang galit para mapabagsak ang kulto. Kailangan niyang maghanda. Una, naghanap siya ng impormasyon gamit ang kanyang natatandaang ruta. Nalaman niyang ang lumang mansyon ay nakatayo sa isang liblib na lugar sa pagitan ng dalawang probinsya, malayo sa mata ng batas. Doon napag-alaman niyang hindi lang siya at ang kanyang mga kasamang babae ang naging biktima. Marami nang nawala roon. Karamihan ay mga dalagang mahihirap na naakit sa pangakong magandang buhay sa Maynila. Pangalawa, nagtipon siya ng mga taong may galit din sa kulto. Sa pamamagitan ng usap-usapan sa bayan, nakilala niya si Mang Erning, isang matandang magsasaka na nawalan ng anak sa parehong grupo. May dalawa rin siyang anak na lalaki, si Lando at si Berto, na matagal nang naghahanap ng pagkakataong ipaghiganti ang kanilang kapatid. At pangatlo, naghanda sila ng sandata. Masyete, gulok, palakol, anumang maaaring gamitin upang ipaghiganti ang mga buhay na nasayang. Hindi nila tatawagan ng pulis. Hindi ito tungkol sa batas. Ito ay tungkol sa hustisyang hindi kailanman naibigay.
Isang gabi, bumalik sila sa mansyon. Tulad ng dati, mahina ang ilaw sa paligid. Tanging mga kandila lamang ang nagpapaliwanag sa altar. Ngunit hindi nila kailangang lumapit sa pintuan. Sinimulan nila ang kanilang plano sa sunog. Binuhusan nila ng gasolina ang paligid ng bahay at sinindihan ito. Agad na nagising ang mga kasapi ng kulto sa ingay ng liwanag ng apoy. Naglabasan sila. Nagtataranta. Ngunit hindi nila alam na may naghihintay sa kanila sa dilim. Ngayon singilin natin sila, bulong ni Lando. Habang ang ilan sa kulto ay nagtangkang takasan ang apoy. Hinarang sila ni Minda at ng kanyang mga kasama. Walang awa silang inatake ni Lando at Berto. Sa bawat pagbagsak ng masyete, sa bawat sigaw ng mga kultista, nabawasan ang bigat sa dibdib ni Minda. Hindi ito simpleng paghihiganti. Ito ay katarungan. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Ang pinuno ng kulto, ang matandang lalaking nakamaskara, ay pilit na tumakas sa likuran ng bahay. Agad siyang sinundan ni Minda. Hindi niya alam kung paano siya nagkaroon ng tapang. Pero nagawa niyang hablutin ang lalaki at itulak ito sa nasusunog na altar. Nagdasal ka para sa dugo ng mga dalaga, bulong niya. Ngayon, dugo mo ang isasakripisyo. Sinubukan siyang saktan ng matanda, pero may hawak ng kutsilyo si Minda. Walang pag-aalinlangan niyang itong isinaksak sa dibdib ng lalaki. At sa unang pagkakataon, mula nang makaligtas, nakaramdam si Minda ng kapayapaan. Nang sumikat ang araw, tanging abo at usok ang naiwan sa lugar na minsang pugad ng kasamaan. Wala nang kulto, wala nang mga akit sa mga dalaga para gawing alay. Hindi ito maibabalik ang mga nawala, lalo na si Perla. Ngunit alam ni Minda na sa wakas, natapos na ang bangungot. At sa unang pagkakataon, hindi na niya gustong pumunta sa Maynila dahil alam niyang ang tunay na kayamanan ay hindi sa marangyang buhay, kundi sa kalayaang wala nang dapat katakutan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.